Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kanyang magkasunod na Instagram posts ngayong araw, humingi ng tawad si Lolit Solis sa mag-asawang Alex Gonzaga at Mikee Morada dahil sa kanyang post ukol sa balitang nakunan umano si Alex. May mensahe rin ang kilalang talent manager sa kanyang bashers. Sana raw ay gumamit ang mga ito ng respectable words sa pambabash sa kanya para magmuka ang mga itong sosyal at edukado. Ayon kay Solis, "Doon sa nagsasabi na tsismosa ako, mukhang pera at bobo, I agree. Siguro nga iyon ang binigay kong image sa tao. Iyon ang nakita nila. No problem. Dahil ang importante lang sa akin ay iyong pagmamahal at respeto ng taong kilala ko. I appreciate the very respectful comment of Alex Gonzaga's husband. Hindi iyon ang motibo ko. Hindi iyon ang gusto ko. If I have offended and hurt you, I deeply apologize. I understand what you mean na very trying ang experience na ito para sa inyong mag-asawa. For the people na sobra naman negative ang naging reaction, I also understand. Pero sana, nakita nyo rin how Alex Gonzaga's husband handled the matter. Sana, bashers can use more respectable words. Pwede naman magalit ng sosyal pa rin ang dating. Mukhang edukado pa rin." Anong masasabi mo sa balitang ito?